Ah, sariwang sariwa ano. Yan mga tropa oh. Oh. Nagkalat dito ang bulinaw.
Huwag masyado, hindi kaya. Nagreklamo, nagbubuhat.
<laughs> Mabigat daw, mabigat.
O, tana.
Walang ilo.
Buhakat mo na yung 10 kuan, tulik.
Ah, wala na ta. Wala na yata. Wala.
Natatluhan yun?
Meron pa, meron pa.
Oo, may dalawa pa yun. Dalawa?
Hindi.
Sakto na yan. Sige. Tama na, tama na, tama na.
Ito pa oh. Wow. Ito mga tropa at may pagkakagulan ng mga tao rito. Ayan.
Marami pa yun kay ano? Marami pa yun. May taboy.
Ano yan? Bulinaw.
Bulinaw, boss. Bulinaw. Matatlo, sige.
Tingnan natin kung gaano karami. Mukhang marami ata ito ah. Ang dami nga.
Ah, ano, akit na nga iba.
Ito mga tropa, ang dami na lang nahuling bulinaw dito. Ah, grabe ang dami. Nahuli nila sa ano? Pukot.
Ano? Sir, ah!
Sulang ang bulinaw ano? Bayan pa yata ano? Kabila.
Dami pa nga po kakadluin eh.
Nasaan?
Ito po sa tubig.
Ah, marami pa diyan.
Oo.
Ay, sa kabila na meron din doon.
Meron pa din.
Grabe, sulang ang bulinaw ngayon dito sa Buyan. Yan, bale hindi pa raw sila tapos mga dlo. Bale ito, ilang cooler na nadala nila doon sa tabi. Ito mga tropa, sariwang sariwa. Sariwang sariwa ang bulinaw. Masarap ko ano yan.
Okay.
Ukoy, ano?
Okay, kinilaw.
Kinilaw, ukoy.
Ah, bibilad.
Wala pa. Hindi pa nakapagpagawa ulit eh. Naubos na yung sticker ko dati.
Ha?
Hindi pa ako nakapagpagawa.
Tsaka ibibilad yan.
Tingnan natin doon sa kabila. At mayroon pa rin dito sa kabila oh. Hindi pa rin tapos pala rin sa kabilang kadluin o salukin. Ayun, nagkalat dito mga tropa oh. Sa playa.
Ito pala ang pinagkakaguluhan nila rito, bulinaw. Ay mga tropa oh. Kalat lang dito sa tabi. Hinabol siguro ito ng mga malalaking isda kaya sila napadpad dito sa tabing playa. Ayan o, sinasalok pa nila rito. Agoy, dami nga. Ah, sariwang sariwa ano. Ayan mga tropa oh. Sariwang sariwa.
Yun ang putan malaki yung banyera na isa.
Pila ako dun kuya niyo mamaya.
Ah, dami.
Bahol. Malaki-laki na.
Ah, malalaki ito.
Ha?
Sariwang sariwa.
Naging si kuya ano ng pain.
Naghingi na ng ilang dakot, papain daw niya.
Ay, dinahuli rin yan ano. Yung mga yan ah. Yan mga binilad. Ah, dami binilad na rito. Binilad na nila yung iba.
Malabayan sa amin pag
Ito. Binilad na nila yung iba.
nagbabalag na. Malaway sa amin at viral ito.
Mahal. <laughs> Walang problema kung mahal. Magkano ba ka? <laughs>
1 million.
Ayun, nagkalat lang.
Aray ko.
Nagkalat dito ang bulinaw. Grabe. Tumulang dito sa tabing playang bulinaw. Ayan oh. Grabe, ang dami.
Kaya nga, bulinaw niya, tingnan mo, baga ng bagoong.
Ito pa oh.
Nangingitim lang naman pag malapit na.
Sulang ano.
Oo, baka abot. Dito konti lang. Kung masyado hindi kaya, nagreklamo nagbubuhat.
<laughs> Mabigat daw, mabigat.
O, na.
Walang inner ay.
Buhakat mo na yung 10 kuan tulik.
Ah, wala na yata. Wala na yata. Wala, tama.
Natatluan yun?
Meron pa, meron pa.
Oo, may dalawa pa yun.
Oh, may isa pa.
Dalawa?
Okay.
Sige na.
Lagi ilo, wala yan.
Meron.
Mabagal yung aming taga-kadlo eh.
<laughs> Mabagal. Ayan, shoutout po sa mga taga-buyan. Natsulang dito ngayon ng ano, bulinaw. Hindi lang natin gaano inabutan nung hinihila pa lang nila kanina din nung marami dito sa playa. Bali, sinasalok na lang nila ngayon.
Pisngin yung masabog na sa sobrang pula. Hingi, painumin. Para makarami.
Ito pa. Pambilad pa yata ito, ano?
Oo.
Mas mahal yan pag natuyo na.
250 to 80.
250, 280 ang kilo po.
Kilo.
Agoy. May timpla na yan, ano? <laughs>
Oo, isa.
Sa cooler ko ka pa doon, meron pa doon sa kalsada.
Ayusin mo pagparsyal mo, Bodigiro.
Ay, mamaya pag ano, magtitira naman ng pangulam eh.
Ano, sisikat pa tayo dyan?
Depende ate kung papanoorin nyo. <laughs>
Isa pa, isa pa.
Lang hanap pa.
Oo. Para hindi mahirap buhatin.
Ito, meron pa rito ano, ang tawag dito?
Alimango. Ay, kasag.
Parlaki Ayun ang
Buhay pa ito, buhay.
Grabe, sobra na.
re-repair nila yun.
Ang ilang kilo ang ganyan?
Mga 80 na yan, ganyan, 90.
Oh, yung dito oh.
Yung una, oy!
May sandaan pag yung ganyan, no?
Yung una ninyo kalat ng isda doon, ah. Yun ang marami.
3-5.
Kanina lang yun, kanina.
Kontin.
Na 3-5 naman yun, dalawang
Kontin yun.
Kahit dito sana yun. Tinaya.
3-5.
Kanina lang yun, yung nagkalat sila nung kanina.
Maganda ito.
Maliliit yun kanina doon.
Ang dami ano.
Maliliit. Burusyat ng iba.
Pinatay nga ni pare ko.
Ayo kay Jason kayo wala yelo.
Wala.
Wala yung sa yun. Makapuno pa isang cooler. Oh, sige.
Isang cooler pa daw.
Eh, babaran mo na diyan ah. At pagbalik padala sa natin. Hindi, meron doon isa.
Pag puno kasi ang container ko, ano yan, 6 na po.
Oo, oh, yun dyan ano eh.
Puno-puno. Pag umaari tayo doon, pangulam.
Ilan na yung nabuhat ng tayo niyo?
Isa pa lang. Mga nagreklamo, wala daw silang oras.
Sa pangalawa yan.
Saktong dalawang pong doon ay.
Pangatlo.
Hindi, pangalawa pa na, pangalawa pa.
Alala sa oras may lambak, area ulit natin yan.
Ah, pangalawang cooler pa lang pala.
Hmm.
Maaari ano pang ulam hindi na nalampi.
Baka may lalap yan, may yung pagkuha na. Malapig-lapig.
Ano, kaya nyo?
Timbang lahat sa mga pangulam pa, wala na kayo.
Mamaya, painom na tayo paringon nyo mamaya.
Daming tubig doon.
<laughs>
Ay, hindi po yan, oh. May bangka. Ano?
Oo, wala na, mga kuha na yan, mga hangog.
Hindi mo dapat doon.
Ay,
Baka tuloy malalaki iyan.
Sige. Sakto na yan. Sige. Tama na, tama na, tama na. Huwag mo masyadong kuhanin. Hindi kaya buhat nagrereklamo yung kuhan.
Wala pa naman sasakyan.
Hindi, ako dito. Ay, pahinga ako dito pangulam.
Cooler.
Dali niya sa cooler dito.
Ha? Mahigit pa, mamaya.
Mainitan lang doon.
Sige.
Mainitan lang. Sige, isalin mo na yan dyan, kuhan. Isalin mo na.
Sige, ilagay mo muna.
Isalin mo na dyan.
Ay, kukuha na ako mamaya pangulam.
Salin mo na para hindi mainitan. Yan. Tapos kuhan mo ulit doon. Lagayan mo ulit. Dalawa pa lang naman.
Lagyan nyo na yan doon.
Punuin muna natin yung ano, isang pumpa.
Punuin muna yung isang cooler para pangulam.
Yung tira para ano, ulam nila. Sige, punuin mo pa yung banyera na yan. Doon.
Ay, isa pa, kaya pa yun. Dahil pa yun.
May isang pumpa?
Ang dami pala yun. Isang cooler pa nga yun.
Grabe, dami pala ito.
Hindi, may cooler.
Ang dami pa pala.
Pangulam yung tira. Cooler muna kayo na isa pa.
Sarap yung kuha na ukoy.
2 kilo ha, pangulam. Sige, sandakot.
<laughs> Ito pa oh. Wow. Sariwang sariwa.
Sariwang sariwa.
Sarap din kinilaw yan.
Hindi, kuhan talaga pag matagal sa kuhan yung alaw na ganyan.
Malaki na tuloy ito.
May 1 kilo, wala.
Yung kanina, sobrang liit.
Sobrang liit yung una.
Dali na. Diretso na kayo agad.
Meron ulit, may gipa pa.
O, dali kayo ba yung hurnal na? Ilan ang nahurnal niyo, kuya?
Ibig sabihin.
Apat?
Ayan na sa tabi oh.
Ah, sige, apat.
Tara.
O, kayo naman ito.
Kayo naman.
Dalawa naman. Apat, apat, apat,
Ay, ari pa ulit sila.
May cooler pa daw sa labas.
tapos lima, ay siyam.
Bakit nasurrender na?
Surrender ang mga ano, ano.
May isa pa doon na pinaglagay ng yelo. Ha? May isa pa doon.
Ako ang titesting daw kung talaga nga.
<laughs>
Pares, Joy, halika.
Pang sampu pa na
Halika.
Kaya mo na yung mag-isa.
yan.
Hawak mo muna.
Dali nyo na yan at ariyahan ko yan.
Ibig sabihin, may gipa pa.
Meron pa po.
Ariyan nila ngayon ano.
Kabagal.
Ayan guys, at ari pa pala sila.
Dito sa gilid dito.
Lapit ah.
Ha?
Lapit.
Halika. Kaya mo tumaga.
Kuya Isong kanina ka pa.
Kaya isum yan, kaya isum.
Ay ako nagre-rice doon.
Ngayon ka lang nagpunta?
Susit. Kami nagbabadin, kami nagre-rice. Siyo ka doon. Haba mo.
Ayan o.
Tayo, para kay tumaga.
Ayan sa unahan nyo, sa may gayad-gayad.
Kaya mo yan. Maganda sa iyo.
Nginig ang tuhod.
Dito na lang ako.
Oo nga. Kaya sa panuting ako pang ukoy. Ayan o!
Okay lang pala.
Eh, kabagal nito mga ito ah.
Gusto mo magbagoong ka.
Ay, ako ng bagoong nabulok na. Uy, tama na.
Nasaan kayang cooler?
Siguro nakain ka ng ulo.
Hindi, aking kinuha ko lang.
Pag magbagoong ka, yung
Ayan guys, oh.
Hindi, pa nagbabagoong kasi
papatuluan.
Nahayaan lang malaglag.
patuluin nyo muna yung sugo.
<laughs>
Ay, hindi ko na pinatulo.
Asinan nyo, tapos ano.
Papatuluin bago ano, ilagay sa ano.
Screen.
Kabagal.
Baka patulo mo, tadi naasin mo na sa
Maliit ito, maliit ha.
Sige.
planggana.
May iler ito.
May iliray.
May mga tropa, bali ari pa sila. At abangan natin yung pag-area nila. At may gipaw pa sila nakita.
Wala, basta tayo nilagay sa